So yan na mga kabro, ito po ang araw sa ating salo-salo po. Yan, uh, nandyan po sila, si Tatay Carlos at Tatay Aurillio. So mayroon po tayong palitson. Yan ito. At mayroon din tayong dalang grocery at yung bigas. So yan, i-set up muna natin. Yan, medyo tagalan po kami kasi hinihintay pa namin maluto yung litson. Meron tayong seafoods.
So diri lang dapit dira ah.
Tay Aurillio, mga on drone. Yan, iyak si Tatay Aurillio. Tuman kita eh. <laughs> Tay? Hmm. Ala palabi, ala palabi tay. Hmm. Tay. Atay salo-salo.
Hmm, daghang salamat sa imong pagtabang nako.
Atay atay palitson.
Ingon man ni Brad Rene og sa imo Brad Tata.
Hmm. Salamat tayo no sa Ginoo.
Hmm, daghang salamat gyud nga.
Una, pasalamat sabta sa ato ang sponsor as si Ate Nida sa ating series.
Hmm, hmm. Hmm. Sponsor si Ate Nida sa iyang pag-sponsor nag.
Hmm. Ayan, meron tayong tatlong sakong bigas. So yan, kahapon nakalimutan nating uh, bilhan sila ng kalan. So yan po, uh, nabili tayo kanina. Single na lang yung ano natira. So ito na lang.
Ayan, mayroon tayong kanin, mayroon tayong dessert. Yan, mga seafoods. Mayroon tayong litson. Yan, maraming salamat sa ating sponsor Ate Nida, sa ating Grace. Maraming salamat po sa uh, salo-salo natin ngayon. Yan, nandito po sila si Tatay Aurillio at Tatay uh, Carlos. So kanina hindi po kami nakabili ng ribbon. So ito na lang po. So ngayon po ang ano, uh, last meeting namin. So mayroon tayong salo-salo. Mayroon tayong pagkain. So yan, uh, nandito po ang kanilang uh, kapitbahay, kamag-anak. Nandito rin ang ang anak ni Tatay Aurillio.
Una lang pasalamatan ang Ginoo kay siya may naghatag og giya kaninyo
Mm.
nga naa mo nga maka antaw sila si Tiyo ug si Papa.
Nanagi sila yung maayong kahigdaan, no?
Hmm, kay nag-antos daw sila sa ang si Tiyo lang kay payag gyud niya.
Sila nindot nga balay. Mm.
Okay ra si Papa kay naa man pud intawon niya kuan.
Mm.
Pero salamat gyud ko nga naapil pud siya.
Mm. So ilahan ning duha.
So ilahan duha, ah, dako na ko pasalamat kang ninyo sir o kang imong mga kauban kung si kinsa tong nag-sponsor, Ate Nida, daghang salamat ma'am.
Mm. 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 Yeah.
Mao ra gyud na akong ikakuan nga sako sa langit kong pagpasalamat ana himutang na taw sila si Tiyo.
Mm. Magod kaya, no? Mm. So gahapon uh, namalit ng mga gamit among gi kumplituhan ang ilang tagsa-tagsa ka kwarto.
Hmm.
So maayo na ilang pagkatulog, no? Mm. So karon kuya, ah uh, natay salo-salo. <laughs>
Daghan kaayo salamat ma'am sa mga grasya nga imong gihatag po namo amo sa ning saw-an namo tanan.
Mm.
Maangay gyud.
Yan.
Salamat kay ma'am Ate Nida.
Mm. So yan, uh, meron tayong pagkain. Uh, yan, pagsaluhan natin.
Hapon.
Ah, maayo kay ang ulan ninghuno ninghunong ganiha. Kusog kay sa mua ganina. Karon ah, medyo murag gitgit ang panahon pero padayon gihapon ta kay karon man ang schedule nato sa turnover sa balay nila ni Tatay Carlos at ni Tatay Aurelio. So naa diri ron ilang mga silingan, naa po diri ron ang ilang mga mga kaliwat. Ah, salamat kayo nga nintambong mo diri ron.
Ang mga igagaw.
Ah, pagsaksi ninyo sa turnover nato sa balay nila ni, ni sa duhang tatay nato, duha ka tigulang. So, salamat ta pirmi sa Ginoo nga kami base na basig unsa nimo namo kabisi, ah, ato gining nagahinan karong adlaw kay Domingo ron ugma sud adlaw lain na sad among mga lakaw. So amo jung gipaningkamutan karon nga ah, amo ning ma-turnover nila karon. So si Bro Tata nagdala groceries, daghang bugas para pod sa pag ah, paglakaw namo naa pod sila konsumo nga magamit. Pasalamat pod mi sa inyong pagampo nga ah, pagampo niyo sa mua nga tagaan mi pirmi may panglawas nga mapadayon ang pagtabang gani karon dinhi sa Kanaw-Kanaw murag tulo, tulo na bro no kapabalay dinhi sa Kanaw-Kanaw.
Tulo na.
So ah, padayon lang kita inya karon. Ah, pasalamat ta sa Ginoo nga ang sponsor namo narag sa mua permente nagatabang sa mua kay ang tanan namong gihimo labi na di kantidad dili gid namo na siya makaya. So pasalamat gid ta pirmi sa sponsor nga kami lang bahala sa pag paglihok dinhi, sila lang po'y bahala dito sa pag pag ah, share sa ilang blessings diri namo nga may share pod namo sa ah, mga nakita namo nga mga luoy sad kaayo pod. So usa sa nakita namo diri dapita ni Bro Tata sila si Tatay ah, Carlos o ni Tatay Aurelio. So nakaluyan kita sa Ginoo na naka naay ni sponsor.
Salamat kay kayo.
O sila si si Ate Nida sa Atin's Grace, maraming salamat.
Daghang kay salamat ako. Ngayo po ko salamat.
Siya po ang sponsor natin ngayon. So ngayon po ay napaka-bless na human gid ilang balay. Dali ra jud kay na human, haturan pag mga gamit, bag-ong mga gamit, bagong mga gamit, bagong bahay. Karong adlaw naatay mga pagkaon, salu-saluhan natong tanan sa mga nintambong diri karon, sa mga niari, mga kaliwat o mga silingan. Salamat nga nintambong mo diri karon naatay ah, pagkaon. Request sa among sponsor nga magsalo-salo. So pasalamat kita pirmi sa sponsor.
Daghang kay salamat. Oh, kami mangayo kimi daghang salamat.
O, unang-una sa Ginoo kita pasalamat ha.
Papak mo. Daghang kay salamat.
Ah, mga kabro, so sa sinugdanan no, na-vlog na to si tatay. Gamay din balay ni Tatay Carlos.
Igo ra gyud masilungan, di sa katarong tulog. So may gani si Tatay Aurillio, kay naa po say balay nga ma- matulgan. So swerte kaayo kay ah, sila ang napili napilian sa atong sponsor nga pabuhatan og balay, no. So mao na ni karon, nindot na kaayo sila balay.
Mm.
Ug ato po silang napalitan og mga gamit, halos kumpleto. Ug karong adlaw, so nagkatigom kita ubanan kay inubanan sa iyang mga kaliwat ug mga silingan. So magsalo-salo ta. So unang-una di ay magpasalamat ta sa Ginoo, no.
Kani dako kay sa pasalamat no. Dako namo pasalamat.
Ug ikaduha sa atong sponsor ni Ate Nida sa Athens Greece. Kini pud untag balay nga ampingan pud unta nila ni tatay ingon man sa iyang mga apo, no.
Mm.
O, para ma mo kon pa gyud, molungtad pa gyud og dugay nga panahon, no.
Salamat kayo. Sakto kayo niyo.
Oh, so karon ah, maghiusa ang tanan mga unta karon taon. Ah, Tay Aurillio, Tay, nana mo'y uh, nindot nga balay, na mga gamit. Nya karong adlaw natay salo-salo.
Daghang salamat. Nalipay intawon uban sa akong maguwang.
Mm. Mm.
Kaluoy sa Ginoo nga na kuan gyud human.
Mm.
Uban sa akong anak na taon ning tambong.
Mm.
Nahinangop mi kay
Mm.
di namo kalimtan si Ate Nida.
Salamat ni Ate Nida. Ingon man sa siya mamay mabay nag-sponsor. Daghang salamat sa iyang pagtabang ano nako. Daghang salamat ninyong tanan nga ako inyong gibuligan. Daghang salamat.
Mm. Tay, uh, natuman na gyud ang imong gipangandoy.
Hmm, wala.
Uh, human na gyud. <laughs> So karon,
So humu- mugaway na inyong balay, no?
oh,
So ang ang kuan lang kung mahimo hinaot nga ang imong mga silingan pod rin imong mga apo nga mga ligon-ligon pa mo motabang motabang og limpyo-limpyo pag-amping sa balay para ang balay moluntad og dugay-dugay, no? Oh, so sunod bro.
ay proper na to turn over, no, ang balay nila ni tatay. So karong adlaw, uh, daghan ta og mga kuan dire saksi nga ato yung i turn over sa ilaha. No.
Tay uh, Aurillio, Tay Carlos. Putla na ang ribbon.
Eh. Smile, smile, sabi. Ayo, ayo mo diri ha.
Ah, okay.
So karon, ah, mga on.
Dili kalimtan ang mga apelyido.
Mm. Tay ha, good luck sa inyo tay ha.
Kami nito ni.
Uh, malutong. Mm. Natay dessert tay ha. Natay niyay uh, watermelon inig kuman ninyo kaon.
Dili kalimtan namo.
Di gini mahing kalimtan tay.
Di namo kalimtan taon.
Mm. Natay bugas tay ha. Tulo ka sako na tay, nya natay grocery worth of two thousand. Ug gawasan na tay, na ko ihatag ninyo cash. Nya nabusog ka tay.
Ah, busog. <laughs>
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand. five thousand tay.
Daghang salamat ni Ate Nida sa iyang pag-sponsor.
Ito tay. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, ten thousand lahat po.
Mm.
So maraming salamat Ate Nida sa Ate Jesus. Mama, ito po ah uh, bigay na po namin.
Kalimtan.
Maraming salamat po talaga.
Di namo kalimtan siya sa pagtabang.
So nana may gibilin sa inyo nga tulo ka sakong bugas, rice, grocery, ug cash, tag five thousand mo. Ha?
Mm, daghang salamat sa iyong pagtabang.
Mm.
Kalimtan sa
Tay, adjust sa inyo ha.
Oh, okay.
Hantod sa sunod natong panagkita.
Oo.
kaluoy.
Tagaan tag maayong lawas, taas kinabuhi.
Mga kabro, tapos na po ang ating salo-salo. Maraming salamat po uh, sa ating Panginoon. Salamat sa ating sponsor, ating Nida, sa ating Luis Mama. Uh, tapos na po ang ating misyon.
Pag pag ano to, pagtabang.
Uh. Kinay!
Oh.
Adios ha!
Oh.
Okay, ayo ayo! Amping! Tay! Ato sa mi ha? Kay medyo hapon na.
Okay, bye-bye.